Good morning everyone! This is your Auntie Grace. Nandito tayo ngayon sa Marikina City, dito sa simbahan na malaki dito sa San Roque. Ayan po yung simbahan niya. Hindi po planned na pagpunta tayo dito. Nangyari lang na wala tayong signal dun sa may palengke, sa may park. Kaya tayo ay naghanap ng may signal kanina, naka-live tayo. Anyway, ipapakita ko lang tayo sa inyo around here. Ayan yung Kape Kap Kapitan Restaurant. Dito yan sa Marikina. Yung lumang building. Kumbaga ni-restore lang nila. Yan na yung uh, simbahan. Pakita ko sa inyo. Doon banda yung isang park. Pangkulturang Kapitan Moy. Small park.
Ulitin ko lang ng mas malinaw. Ito ang Sentrong Pangkulturang Kapitan Moy. Ito ay isang maliit na parke. Harap ito mismo ng Cafe Kapitan Moy Restaurant. Sa tapat pagtawid ay ang Simbahang Katoliko, Barangay San Roque. Sa gawing unahan naman ay makikita mo ang isang century-old acacia tree. Gusali ito ng Museo ng Sapatos or Shoe Museum. Maaari kayong mamasyal sa loob nito. May babayaran lang kayong entrance fee na fifty pesos. Matatagpuan din natin ang isa uling maliit na parke na mayroon ding mga upuan. Kung kayo ay taga rito lang sa Metro Manila, maaari niyong puntahan ang lungsod ng Marikina. Ito ay isang maliit na lungsod dito sa Maynila na may napakagandang ambience. Madalas na mapadaan dito ang inyong auntie. Ngunit hindi ako magkaroon ng pagkakataon na ito ay aking makuhanan. Madalas na nagmamadali o kaya nakasakay sa isang jeep.
Barangay San Roque sa J P Rizal Street. Isang hilera to dito, puro tindahan ng mga kakanin. Guys, dito matatagpuan yung mga iba-ibang paninda dito sa Marikina. Ayan. Mula yan doon, papunta dito, hanggang doon. Ay, ang auntie ay masaya na naman ngayong umaga kahit tayo ay walang tulog na muli sa kagabi dahil tayo ay nag-training, and after ng training tayo ay nakauwi ng bahay ng mga bandang alas dos na ng madaling araw. Pagdating sa bahay may mga ginawa pa bago humiga. But uh, hindi ko na ginusto na humiga pa dahil ako ay magbibisikleta ng umaga. Mag-a-absent na sana ako para tuloy-tuloy na yung tulog ko. But then, uh, inisip ko na lang na mamayang hapon na lang ako matutulog. Kasi pag hindi ako nakapag-bike ng umaga, tatamarin na naman ako sa hapon. So better, gawin na lang natin yung dapat na nakaschedule natin gawin. Mahirap kasi kapag yung mga gawain natin ay ating ipinagpapa-umaga o pinagpapahapon o pinagbabahala na. Kapag may mga plano tayo, kailangan isulat na natin para lahat ay ating magagawa.
Tayo ay pauwi na ngayon galing sa Marikina City. Sa A P Rizal Street na tayo.
Binabaybay lang natin ang J P Rizal Street. Tatagos tayo sa may N. Roxas Street. At tatagos dito sa overpass ng De La Paz. Oh, wag niyo akong sundan. <laughs> Char!
Thank you for watching, guys. I hope you're always enjoying my video. Huwag niyong kalimutan lagi kayong manood. Please do follow and share. And of course, don't forget to smile.